Hi everyone! Good morning! So isa ka bang estudyante ngayon pero gusto mo na agad kumuha ng PAG-IBIG Loyalty Card Plus sa Pag-IBIG Fund? Aba, syempre, pwedeng-pwede ka nang kumuha ng Pag-IBIG Loyalty Card Plus sa Pag-IBIG Fund kahit saan na branch na malapit sa inyo. Basta, ikaw ay nasa legal age na. Okay? So it means dapat 18 years old ka na ngayon or above. So kahit nag-aaral ka, basta nasa legal age ka na, pwede na. At dapat ikaw ay member na ng Pag-IBIG Fund. So kung hindi pa ikaw member ng Pag-IBIG Fund, magpa-member ka na agad sa Pag-IBIG Fund as voluntary or self-employed. Okay? So pumunta lang kayo sa kahit na saan na branch ng Pag-IBIG Fund para kung ikaw ay nasa legal age na at ikaw ay nagbabayad ng iyong Pag-IBIG monthly contribution dahil member ka na nga ng Pag-IBIG Fund, aba syempre, qualified na qualified ang mga estudyante na kumuha ng Pag-IBIG Loyalty Card Plus basta pasok.